A meeting of minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants, collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces, create a stroke of genius, portray society with all its profanity, embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings.
Hello guys, and today, it's a rainy day. Ngayon may pinag-uusapan kami. <laughs> Gagawa kasi kami ng mga likha namin na sa amin lang. Sasabihin namin dito sa vlog para yung mga nag-iimbento is gawin nila to kung magugustuhan nila. Comment down below dun sa mga gumagawa ng factory ng ano, factory ng mga kutsara. Masarap sana ang ano, yung gumawa ng kutsara, yung pagkakain ka, diretso toothbrush na.
Pastilan. So weird.
Paano yun nun?
May ano, toothbrush sa likod.
Oo.
Tapos pagsusubo ka, gaganito mo na lang.
<laughs>
Dalawang beses na yan!
High-tech yan, Brad, no?
Tapos yung dun sa hawakan, may Colgate.
Sawa ka. Yung kumbaga, ipupuslit mo lang ganyan, tapos babaliktarin mo. No? Ganito yung ano, magiging itsura nyo. Yan, yan ang magiging itsura niya. Ganyan yung gusto namin mangyari na sa mga scientist, sa mga inventor, ng mga factory. Pag gagawa kayong kutsara, yung may libre ng toothbrush.
Maniwala ka dyan!
Tsaka gagawa kami ng pedicab na maano, may busina na ano, yung
Wala.
<laughs>
Huwag ka nang umimik, ha? Hirap na ako eh.
o kaya ano, yung tapos pag dinoble mo, <laughs> gaganon.
Ding!
Para ano, may iba yung ano, ginagamit ng mga tao na common na lang yung walang dating eh.
Yung iba naman.
Boring na eh, no?
Iba naman, ulat! <laughs>
Yung gagawa rin kami nung maganda yung magmaneho ka ng pedicab, yung ano ba, yung salbabida, yung gamitin na gulong. Para kahit mag-transfer ka sa ilog o sa dagat, tuloy-tuloy lang. Mapapagod ka eh, pedicab yan eh. Tapos may, ang mangyari niya, may pangkarit ka lang, pangsabit na bakal na malaki. Kapag may dumaan na truck na sobrang bilis, ulat! <laughs> Gaganunin mo na, taas mabilis ka na rin, o, di ba?
Totoo yun.
Ang malapit yung Santa
Kumbaga, ano, yung purpose nito para mapagaan yung buhay ng tao, di ba?
Mm.
Oo, totoo yan!
Di ba?
Napakagaling mo sa ganyan!
Tapos yung ano, yung speaker mo, maganda.
Mm.
Gumawa ka ng ano nun, yung tubo.
Tubo.
Dalawang tubo magkabilaan. Tapos bili ka ng dalawang malaking speaker. Ayun, yung tubo na yun, nakarekta sa tenga mo na.
<laughs> Sumasakay.
<laughs> Sabi natin na. <laughs> Oh, di ba?
Oo.
Kumbaga, ano, ang lakas maka-gangster nung gano'n.
Kala mo talaga gangster na papatay.
Siyempre, merong tinatawag tayong ano, speed limit, no? Baka mahuli ka ng mga MMDA, kahit na pedicab ka, kung mabilis ka, pwede kang huliin eh. Ang gagawin mo ngayon, gagawa ka ng ano, ng metro ng tubig.
Metro ng tubig.
Ng ano?
Titignan mo doon kung umano ka, tumatakbo ka na ng 18cc.
Ng
Paano?
kami, bibigyan!
Ano, magsa-scientist kami, gagawa kami ng ano eh, electric fan hanggang number 15. 1 to 15 yun.
Pag inunahan ko, magiging
Gagawa rin kami ng unan na ano, yung may vibrator.
Mm.
Para ba itong tutulog ka? Na ano ka na, hele, hele.
Pag may ano ka, may trabaho ka,
Masarap matulog pag may
Bro, what are you talking about, man?
Kung may ganun yung ulo mo. No? Tapos ano, pipindutin mo yung massage. Kasi may pindutan yan yung una na gagawin natin.
lalabas din yung kamay ni Ivana Alawi.
<laughs>
Ah, sarap.
Diba na? Tapos, mag-iimbento rin kami ng tiyanin.
dali na.
No? Yung para pag nagbunot ka ng mga bigo-bigote mo. Ano lang siya eh. Naka-stay sa dito mo, naka-fix.
Oo.
Nakakabit sa dito mo.
Kaya,
Patubo pa lang, nai-scan niya.
oo.
Ah, may patubo. Gaganunin. <laughs> Ano <laughs> kukunin na kagad yan. Pagpatubo pa lang. Ito yung asawa ko po. Lang, hi ka sa vlog namin. Ah.
Anang!
Huwag na pala.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tapos, gagawa kami ng laptop pero ano siya, alphabetical.
Ah!
A, B, C, D.
D, E,
Sunod yung letra. No, para hindi nakakalito. Yung gumawa ng laptop, ano eh. Ano rin eh. Isa't kalahating matalino din eh.
Mm. Naman naman!
Kasi, hindi na ginawang alphabetical, di ba? Pinahirapan pa eh. Saan ba yung C? Saan ba yung P? Saan ba yung... Di ba? Maganda yung...
May tunog na. A, A.
A for apple.
<laughs>
B for apple. <laughs>
Shoutout mo din yung mga taga-Bulwang, si Auntie mo Judith. Dali. Dali na.
Taga-bukid adtaw.
Kusog taga mga bukid, ara-arayo.
Papagawa kami ng kulungan ng manok. Yung kulungan ng manok na yon, yung ano siya, high-tech din. Yung manok pag ano, pag gutom na, bibigyan niya na ng ano yan, ng pagkain.
Nakakatawa. Ang galing! Ang galing!
Tapos pag alam niyang yung manok at tumanda, ano yan, may lalabas sa kulungan na ano, na tubig. Tapos biglang kukulo yung tubig na yun. Paglabas niyan, wala nang ano, wala nang balahibo yan.
Tinola na.
Tapos paglabas nun, gagayat-gayatin na yun. Habang lumalabas siya sa kulungan, may process na.
Listen, look, and listen, and learn.
Inihati-hati na yan. Ano, isi-set mo lang kung pang adobo, pang tinola, pang inihaw. Yung hiwa. Ganyan. Ang gusto namin ano mangyari sa buhay dito sa Pilipinas, yung maging magaan.
Tagumpay!
Bigat eh, yung pag ano eh, yung mga itlog din nun, paglabas, safety yun. Kasi yung mga dadaanan nun is Uratex foam. Yung mga ganito, talagang hindi siya maano. Pagawa din kami ng baso na ano, yung baso na yon. Tapos yun, may stickable ano yun, sa may pag-iinom ka. Parang kahit natutulog ka, kahit nakahiga ka, pwede ka uminom, didikit yun sa ganito mo. <laughs> Pag dumikit yun nun, hindi basta-basta matanggal yun. Hanggat di ubos yung tubig. Maganda yung mga naisip natin, mga tulong to sa Pilipinas eh.
Nakukuha pa rin tumawa ng mga Pinoy.
Mahilig ka mag-tricycle, magmotor. Papagawa kami ng helmet. Yung helmet na yan. Kasi, ano eh, kumbaga lumalayo ka pa kapag tumitingin ka sa mga side mirror, nagkabilaan. Yun hindi. Yung helmet na yun, may side mirror na siya. Ganun. <laughs> Habang naman yung, ano, di ba? Astig yun, men. Puta, lakas makagangster nung ganun. May kasunod ako, ah. <laughs>
Sige.
Environment. Love natin yung earth eh. Nagkakaroon ng global warming kasi yung mga usok ng motor, yan eh.
Oo.
Ngayon, yung tambutso mo, parang merong ano yan, oxygen pan o ano yan, naka-direct dito sa nguso mo.
Mas.
Kung gusto mo magmotor, kailangan tiisin mo. <laughs>
Gago!
Hindi na disusi, no? Hassle pa eh, mawala yung susi, di ba?
Mm.
Wala na. Yung ano, gagawin namin yung DNA. Wala, kulangot mo. Gaganon mo lang sa sensor. <laughs> Tingit. Welcome, sir. Gaganon. Sa Bicol po kasi, yung ulat is wait or teka lang. Ganon. Gagawa kami din ng aquarium.
Tapos yung ilalagay namin mga tuna.
Alam mo kung gaano kagaling yung aquarium na bibili namin kasi yung aquarium na yon, pwede ka mag-alaga kahit yung aalagaan mo wala ng kaliskis, wala ng bituka, buhay pa rin siya doon.
Mm.
Formalin yung nilalagay doon. Ngayon, ano, hindi siya mamamatay doon. Nandun lang siya. Kahit na wala na siyang bituka. Para pag lumaki siya, hindi mo na lilinisan. Iaango mo lang siya doon, patay na siya agad.
Mm.
Basta pag umangat siya doon sa tubig doon, patay na.
Patay na.
Magnenegosyo kami ng ice candy. Mga flavor, mga ulam, adobong ice candy. Ice candy adobo, pinangat na ano, pinuktok na ice candy.
Ano pa yun? Ice candy.
Ang galing mo talaga, bright ka.
May aso kasi kami dito. Tapos yung aso namin, pabangis, mahilig mangagat. Para pagkakitaan namin yung pangangagat niya, is gagawa kami ng gamot na para sa rabies. Tapos pag nakagat sila, tapos sasabihan namin, oh, mabubuhay ka o 20,000, ano? Ay, bahala ka dyan, bubula agad bibig mo dyan. Shoutout kay Hagorn. No, sana pagyamanin mo kami. <laughs>
Galing mo talaga, bright ka.
Mag-imbento kami ng mga inumin na mag-aalak ganun. Red Horse na ano, hindi ka malalasing sa unang umpisa. Kasi pag ano ka, business minded ka, isipin mo lagi kung paano ka kikita.
Mm.
Huwag mo muna siyang lasingin sa umpisa. 'Di ba? Pero pag naka isang case siya o dalawang case ng Red Horse, doon na siya malalasing. Eh di mas marami na bili sa'yo. Kumita ka pa, di ba? Huwag kang bebenta ng alak na ano, isa pa lang, dalawa, mga kalasing na. Boy, hindi ka kikita.
Dito na ako sa expert.
Ano, ng washing machine. Di ba mayroon ngayon eh. May naimbento na ngayon eh. Nasabunan na siya, nabanlawan na, tapos na-dryer na. Pero itong i-inventory namin, paglabas, nakatupi na. Nakaplanchado na yun.
Ang galing!
Naman ulat! <laughs>